Hi guys! For today's vlog, samahan niyo ako maglinis ng CR namin. Bali kanina pala nakapagsimula na ako maglinis dito pero hindi ko siya nabidyohan. Kaya ito, balik kalagatian na ito ng paglilinis ko. Ang routine ko kasi sa umaga, pagkagising ko, papasok lang ako sa loob ng bahay, magbubukas ng ilaw, kukunin ko may mga kalat-kalat sa lamesa, or kung may mga hugasin, ilalagay muna sa lababo. Tapos, pupunta na ako sa labas para maglinis ng balcony ng amo ko kasi yun ang toka ko. At yung kasama ko naman, siya naman yung mga nagwawalis lang ba ng mga dahon-dahon. Tapos ako, kailangan ko punasan yung mga bangko ng amo ko dun sa labas. Kasi minsan doon sila tumatambay ng kanyang mga anak or pag may bisita siya or kapag dumating yung kanyang kapatid. Doon sila nag-uusap-usap kasi maaliwalas doon lalo na pag gabi, lalo na pag winter. Ayun, medyo talaga malamig na malamig at maganda rin naman yung view kasi kung merong buwan, kitang-kita mo talaga dun sa labas. Bale, ito pala yung cabinet na pwede namin paglagyan ng aming mga toiletries, pwedeng mga sabon, shampoo, or alam niyo na yung napkin na lagi natin ginagamit at yung mga extra, or nandito rin pala nakalagay sa kaibabaan yan yung medicine cabinet kasi dati ako ay nasugatan sa aking kamay tapos nag-request ako sa amo ko, bumili siya ng mga panggamot ba sa mga sugat-sugat, kung mga kaunting aksidente ba kasi syempre tayo mga OFW, lalo na yung mga katulong, kadama, minsan di natin naiwasang maaksidente tayo, minsan napapaso tayo or di natin napapansin sa pagmamadali natin, nasusugatan na pala tayo ng kutsilyo. Kaya ayun, kailangan natin ng kahit papano yung panlinis na sugat or yung mga pang-alis ng scars para hindi masyadong halata na pag naghilom na siya. Sa part na to, malapit na pala ako dito matapos maglinis. Bale, pina-finalize ko na lang yung paglilinis ko. Ayan, ginagamitan ko ng bidet. Tapos binabrush-brush ko na rin ng kaunti yung mga ibang mga edges dyan kasi syempre matagal na naman ako bago makapaglinis, lalo na ngayon, Ramadan days. Pag Ramadan days, syempre kahit nakikita natin medyo madumi na yung ating kwarto, mas nauna yung pagod nating nararamdaman kaya mas pipiliin na lang natin na magpahinga kasi pwede naman natin bawiin yung paglilinis niyan pagkatapos ng isang buwang Ramadan. Kasi usually ako talaga yung naglilinis ng CR. Kahit nung ako'y mag-isa lang, ang ginagawa ko once a week, naglilinis talaga ako.
Lahat, buong kwarto. Kasi ang kwarto naman maliit lang. Tas ang CR naman, syempre sa Pilipinas, kapag nasa Pilipinas ka, araw-araw din naman halos natin nililinisan ang CR, maliban na lang kung ikaw ay working, talagang once a week mo lang siguro malilinisan or kapag may extra time ka tas di ka pa masyadong pagod. Syempre pag nakita mong medyo madumi na yung CR, kailangan mo talagang linisin. Kasi ako ganun ako eh, kahit sa Pilipinas, kahit kagagaling ko lang sa trabaho, kapag nakita ko medyo madumi-dumi na yung bahay, kasi syempre yung nanay ko, senior na siya. Syempre matanda na, hindi masyadong, minsan may time talagang tinatamad sila kumilos or hindi na ganun kapulido talaga yung paglilinis niya, or siguro iba-iba kasi tayo ng description or opinion about sa klase ng paglilinis. At dito pala sa part na to, pinalitan ko na ng plastic yung basurahan ng panibago at binabalik ko na yung mga ibang kailangang ibalik sa tamang pwesto nila. Binago ko pala ang pwesto ng aming cabinet, yung nakita nyo kanina, kasi para lang babago lang ba yung view. Kasi ganito rin ako kahit sa Pilipinas. Maliliyo na lang maliliyo yung mga kama, gamit. Kasi gusto ko pabago-bago kung saan ilalagay. Kasi parang tingin ko naboboring ba ako minsan pag yung lagi na lang dun yung isang bagay. Ewan ko ba, kayo ba? Ganon din ba kayo? Ito talaga, paglilinis ng CR ang pinaka masasabi kong isa sa pinakagusto ko rin gawin talaga. Ewan ko ba, basta masaya yung feeling ko pag yung natatapos ko na siyang linisan. Kasi isa din naman yung pinakagusto ko yung paglalaba. Dati kasi nung bata kami, ang bali ang tinuro lang sa amin ng nanay namin, maglaba ng sarili namin damit, magluto, magsaing. Dati kasi ang gamit namin yung di uling na kalan. Kasi mahal pa nun ang gas, diba? Ganon, uling na kahoy, uling na bao. Yun kami noon ay nandun pa kami sa silangan. Wala pa kami totally doon sa tinitirahan talaga namin ngayon. Kaya ayun, tapos nagising na lang ako isang araw, nung high school days ko, parang nabobored ako, natuto na lang ako maglinis, nagkusa na ako magwalis-walis, kahit di na ako pagsabihan, nagpunas-punas na ako ng mga dapat punasan, parang nakikita ko maalikabok kasi kumakati ba yung ilong ko pag yung alam ko nasa isang lugar ako na maalikabok, or yung halimbawa kung gagamitin ko ay maalikabok na. Ayun, kumakati yung balat ko, lalong-lalo na yung ilong ko, kamot-kamot ko na siya. Kaya yun, may kapitbahay kami dati nung nakatira pa kami sa apartment. Sabi niya, "Uy Ching, ang sipag-sipag mo naman, ipaglinis mo rin kami ng aming bahay." Eto, dito sa part na to, malapit na ako matapos dito maglinis. Ayan, pina-finalize ko na lang at pinupunasan yung mga dapat ko pang punasan, kagaya nitong salamin.
Para maging malinaw ang ating pagmumukha. Ay, charis! Ayan, punas-punas lang si Auntie nyo, guys. Ayan, dito din kasi inalis ko yung masyadong maalikabok. Medyo binasa-basa ko nga siya dyan sa part na yan. Tapos yan, pinupunasan ko para hindi masyadong matiim yung mga tubig-tubig ba. Ayan, tapos na tayo for today's video.